So ayan guys, magpatuka tayo ngayon ng, ng ano, ng ating mga chicken. So dito natin pa kakainin para makita nyo kung il-, gaano na sila karami. Mayroong nakalimber doon, apat. Tapos uh, mayroong nagalimlim, mayroong naingitlog.
Merong linya.
So ito na lahat. Ayan. Kunti pa lang guys, kunti pa lang. Katuwa nila, katuwa. Yung mga sisiw, pag nagsipaglakihan na yan, diyan na natin makikita kung gaano sila karami. So ang nabawas dyan guys, eh, isang piraso pa lang na kinatay natin. Nung nakaraan na ano, graduation nito. So kinatay natin isang pirasong tandang. Ayan na. Uwi na doon. Sige na, wala na, wala nang patuka. Asan ang siyamo na maliit? Ayun. Ito na yung siyamo natin na partner. Yan. Dalawa na yan. Tsaka ito yung isa. Ito naman, tsaka yun. Yan ang mga partner.
Tundo? No, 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 no.
Las ginya daro jo.
Yung ginya naman. Ito, tsaka
Ito daro jo.
ayan. Ito, tsaka yan. Dalawa. So, ayun. Yung kinuha nating huli, sabi lalaki, tandang daw yan. Lalaki daw eh, hindi pa rin nangangasawa. Ito yung sa atin. Ito, inasawahan na ng manok na yon. So, <laughs> ewan ko kung magngitlog niya at maglimlim. Tingnan natin kung anong itsura. <laughs> Kasi nga, manok yung tatay. Hindi ginya. So, malaman natin yan anong, kung anong kalalabasan yan. Sana mangitlog at maglimlim. So, yun. Yung ano na yun, puno ng saging, eh, dungkalin pa natin yan. Kasi pinapaubos na rin to eh. Na lang to eh.
Ayun daro jo ya bulbon.
Yung mga saging na ito, eh, tanggalin natin dito.
Nag-itig na naman kayo dyan.
Ito na grass cutter ako nakaraan. Ah, ano, yung gunting-gunting na grass cutter.
To.
Para konti dito isang dakot.
So, yan lang. Magandang hapon sa inyong lahat at magandang panunood. Salamat!